Kamusta na sila? Oo. Yung mga anak ko bago.
Ba't hindi ko si ama mo?
<laughs>
Pa.
Ba't na pala?
Pakipunasan mo, Totoy, at ibihisan mo na kaagad yan.
Tutulog talaga ay.
Ah, si kuya mo.
Adam pa.
<laughs>
Aray.
Nakakahiya na magsabi ng hilo.
Pag pa ako ng ano eh, tatlong sunod na nadali ko.
Oo.
Hindi, hindi na lang. Dami pa rin ay.
Gano'n.
Sobrang mainom ay. <laughs>
Kaya
Ilan ang bandit mo dito?
Kasi natawa ka, nag-inom ka din nung nakaraan.
Ah, di yung madami.
<laughs>
Ay, bibili pabilan ako kuya mo ng ano, tatlong banig pa, kulang mahal.
Anim ito, anim.
Oo, kulang tatlo pa.
Tatlong band-aid pa daw eh. Tatlong band-aid.
Tatlo pa.
Ah.
Bili tatlong banig. Kulang yan ng tatlo, kulang ng tatlo yan.
Kulang din.
Oo, oh, may nahawakan ako.
Bili lang.
Ah, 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 ah. Ang lupit mo talaga.
Marami ano.
Tigas ulo mo ay. Bawal na po ang sigarilyo dyan.
Ay,
Ano po?
Kung matuusin naman talaga, hindi dapat magsigarilyo ang lalaki.
sabi naman niya pwede.
Mm.
Pampasira ng pagkatao.
Oh, lagot ka, Papa.
Ay, babae po, <laughs> hindi pwede no.
Bawal.
Yung walang yak ko rin asawa niyan eh, hindi rin maniwala nga yan eh.
<laughs> Damay-damay na.
Kakagigil din yan eh. Akala mo yung pagbabawal ay para sa atin ba ngayon, ano?
Ano ko? Oh, numitik oh.
Sa kanila, yung isang stick niyan, eighteen minutos ang nababawas sa buhay nila.
Oh. Oh, pumitik yun. Tumigas ay oh. Ah.
Yung mga tangang magsisigarilyo.
Ay oh.
Nandiyan na daw ulit ano.
Aray ko, kasali ako dun.
Oo, tumitik ay. <laughs>
Bawal siguro sa iyong sigarilyo pati.
Wala ko wala.
Tumitik ay.
Bawal nga daw.
Oo, ay, ang lakas manigarilyo niyan.
Kami ay, ako, mada- marami kong naatin na ng mga lecture.
Ay, ang, sa, ang sabi po niya, pwede naman mag-inom ay.
Yung mga ganyan mga bisyo na napapag-lecture din sa amin. Yung isang stick pala niyan, eighteen minutes ang nababawas sa buhay ng tao.
<laughs>
Tapos, yung amoy ng sigarilyo, yung usok, pag tini, ano man din sa damit, ano, kahit pakalabhan-labhan mo, pag natuyo at tinabi mo, maumok ang amoy, hindi yung kahit lagyan mo ng downy, italo ang amoy ng downy.
Andun pa rin.
Totoo yan.
Tumitig ay.
Dinig mo ano, bawal ang sigarilyo ano?
I-try nyo yan sa, sa mga
Gumigil oh.
Bawal.
Ay sabi nung tagagamot ko, pwede raw.
Hmm?
Bawal.
Bawal nga.
paano matigas din ang hayop na ugali niyan eh.
<laughs>
Tang inang yan eh.
Gaminti lang sa ako sa kanya buwan-buwan.
Gabigay ng abo ng agriculture sa barangay hall ngayon alas otso.
Alas otso. O sige, maparoon ako dyan.
Anong oras sa pag
Kaaway yung asawa.
Ah, alas otso? Ay, alas otso na eh.
Oh, paano nga niya? Nakabulo ng ano.
Tita Mila! Tita Mila! Assist ka muna daw din eh. Taga saan kayo?
Ay, nagala.
Dawis ano?
Nagala gayon.
<laughs> Timbo po.
Timbo na pala kayo, buwisit.
Hmm, timbo na.
Laging napapagkwento. Ako'y gigil na gigil, manong, pag yan ang napapag-usapan. Kaya huwag kang magkwan. At ako'y baka mahagis ko pa yung walang yan na yan.
Eh, eh.
Siyempre naman. Ano? Oo. Pang ilan na ngayon?
Ginagalit.
Padami. Ay, siyempre naman. Ano araw ngayon?
Yung binigay mo na din yung tatlo.
Basta nagkaroon ng isang araw.
Sa Huwebes.
Hmm, katakawan mo sa sigarilyo, no ka.
Ay, ito na po yung tatlong kulang ha.
Atabi niya, ap, at, at, tipidin mo ngayon.
Tita Mila, ikaw muna mag-assist din. Ako'y masaglit sa bayan.
Yung dami.
Alimuhan na rin yun, hindi ko abilhin na yung abono na yun.
Pasaan ka?
Makuha ako ng abono sa bayan. Bigyan ng agriculture. Kung naabilin yun. Ay!
Taga saan na rin?
Timbo po.
Hmm, dami.
Masunod si Sunny pala dyan sa taga Timbo.
Timbo.
Ikaw na ang masunod. Yung gamit mo.
Ang dami, ano.
Sige.
Sige, kunin abono mo.
Kuha na, madali.
<laughs> Nagsermonan pa
Ay, di ko
Ako marami nagawa.
kami dalawa. <laughs>
<laughs> Nasermonan pa kayo daw.
Hindi naman ako makapagsigarilyo nito. Kaya lang maghapon ako ng gano'n Loko din, ano.
Oo, nagaganyan. <laughs>
Ilan na ang timbo?
Ilan sigarilyo?
Ya- Last na yan?
Hindi, anim. Umpisa pa lang.
Patawarin ko. Pinapo, wala pa pala. Anim.
Anim.
Three, lima, tama. Ako, number ano ka? Hindi na ko sa likod. Jesus, uwi muna. Mamaya na, oh. Mamaya ka na bumalik alauna.
Ay, paano kumalubat yung akin?
Taunahin ka.
Hindi na ako makaparito. Walang oras mo.
Di shorts mo.
Ay, alakad mo agad yun.
Naku, mamasahe lang ang makabainte.
Ay, dapat pahinga muna lang. Sayang pala.
Hindi magtiyaga ka. Napaboran ta lamang.
Guminhawa na naman pakiramdam ng paa ko.
Antay ka na matagal.
Hmm, tas mainom ka ulit mamaya.
Sa bayan. Ha? Bayan. Nakuha ng ano, abono. Abono o binhi? Abono.
Ayun, eh, hindi ko na ininom po ng gamot ay wala ang pantas yung banyo sira yung yung
Ay, oo.
Oo, yun
banyo ko.
At yata, ha?
lang. Huwag kang mainom ng gamot ha.
Tuwing hapon-hapon.
Taga saan ka po?
Huwag kang mainom ng gamot.
Makawayan.
Pati mo rin na rin yung sabi ko sa yung nadali ng nipa, ay natanggal ay oh.
Oo. Oo. Tagal na eh.
Wala pong makawayan doon.
Oo.
Wala pa ka.
Makawayan. Wala pong makawayan.
Nilagyan, nilagyan niya ng
Amos
Baka hindi po ang address ay Makawayan. Ano ba po yun? Sa Torrijos?
Ano po ang pangalan?
Ano pong pangalan tayo? Ano pa?
Sabi ng kapatid ko, ay nagtrabaho sa ospital lang Maninigarilyo yun.
Ayun po. Ay,
Separate video kay Ate Ram at saka sa akin.
Sa ospital nagtrabaho yun.
Walang lugar. Ano yun? Rondina?
Kumuha ka ng manigarilyo. At nasa ng kalusugan. Sabi ah.
forty-three po.
Pero sige pa rin.
Makawayan.
Pagkatapos ng tatlong buwan umuwi dito, isang kahan ng sigarilyo ng dino.
Ah,
Mamaya pa po tayo. Hindi pa lang po.
Yung sa amin,
Alas nuwebe po ang kagat. Mamaya po, mamaya gatawa.
Walang tawa, hindi kami nilista dito. Tawagan na lang daw niya kami.
O, ay alis na po ang pangalan.
Ano kami?
Ano pong pangalan?
Rubiante.
O, sino tate?
Ikaw na. Eh, mapapalatatakot sila mo.
Tapos, may dito sa amin, may gamit.
Ah, focus ko at kwan, nung makita ng anak ko na marami ng uric.
Ang dami kaya nito.
Timbo. Sino pa yun?
Ang dami oh.
Oo.
Pagyari nila, timbo.
Nagigilaw na ako. Hindi na pala nakakatakot.
Ano rin?
Nakakagilaw-gaw po.
Abot sa kamay niya.
Pag-asa.
Ah, abot sa
Taga rito, ayan. Tapos sayaw.
Hindi, nabasa, pakita ko yung tubig na natanggal.
Masunod na sayaw. Indian. Eric?
Yung uric na natanggal.
Sige.
Mas marami pang uric mo sa akin ay.
Hindi man, puro uric yan. Yan.
Ay, ikaw.
Ay, anong oras ako?
Ay, narin pa.
nine twenty-six na ang ano oras sa Canada pa iri ay.
Manada pa talaga. Ay, ayun pa ay.
Anong oras ako?
Mamaya ka na nga hapon. Gita, unahin ta, alauna. Ako na.
Alauna, ayan yata yung may ay may off yata yan.
Ay, alas onse trenta. Ay, hindi ka maabot.
Ano, hindi ako maabot?
Hindi ka maabot sa mga alas onse trenta. Oo, narinig Sige.
Ay, alauna ako. O, sige. Ngayon, nandiyan na lang. Kaya ng gamit ko.
Nasaan?
Ay, binigay ko kay Luz kanina. Wala na akong dala. Bumili na ako.
Ilan?
Dalawa pares kami Hinimay na siguro.
Sino walang gamit din eh?
Hinimay.
Wala, oo.
Kaya nabalik ko.
Dami.
three fifty.
Ilan yan? thirty-five, seventy, one
Nini, nini.
Sige, babaan.
forty.
Hanggang saan po? <laughs> Hanggang saan?
Pwede na.
Bayawang lang, ang bayawang lang.
Edi forty.
Tanggalin ito ah, itong tali. Yan.
Ari daw two hundred. two ten.
Sige, huwag ka nang kumatang.
two ten baga.
Tanggalin mo yung kamay, kamay mo, baka ma-blade ha.
Ha? two hundred daw.
Huwag ka magalaw.
Ay, ilan pa dagdag mo doon? Lima. one fifty, one sixty, one seventy-five. Ay, di may twenty-five pa. Dagdagan sampu. Para ano? two ten.
Nadagdagan ko na lang po ng
Sampung piso. Bigyan rin dalawa. three fifty.
Natingin ako.
three fifty.
Dala na po ang vaccine dyan.
Dala niyan. Wala ka ng vaccine.
Maigi po. Expired na po yun ay.
Pag kayo nagpa-urine, pag nakatatlo kayong balik, wala na yung vaccine ninyo.
Eh, pag isa lang po.
Naroon pa rin, meron pa rin tira. Wala tapos yung tatlo. Wala. Advance wala yung vaccine.
Kanina rin gamot, yung anim.
Ay. Opo, anak. <laughs> Nagtatanong.
Ilan pa kayo? Tatlo. Tatlo na lang kayo.
Tatlo na lang po.
Tatlo na lang.
Natatakot yun sila.
Hindi. Wala, wala kang ma ginhawa ang ginhawa ang mararamdaman mo.
Yan ang pawis ng isa kanina, no?
Mm-hmm. Katabi ko yun eh, walang pawis ay. <laughs>
Hindi nahihilo.
Oo, madami man din, love.
Yan! Si ate din eh, madami eh. Natawa nun. Isang baso agad.
Isang baso daw. <laughs>
Isang shot glass agad ba? Shot puno.
Nagainom ba ito? Mga nagainom kayo ni.
Opo.
Huwag ka nga ni matanggi.
<laughs> Alam ay ano.
Masarap po yun.
Dili. Hmm.
Kumusta pa si Keribal? Yung isa, si ate. Si Gia talaga.
Hmm.
Oo, ay, isang shot glass talaga mahal.
Ba't napawisan na yung ito?
<laughs>
Ako'y natatakot po eh.
Natatakot kayo, wala naman dugo yan.
Lalo na pala sa yung ano ah, yung iba nagatandok na sabog ang dugo ninyo.
Yung sa aso, pag kinagat na.
Sabog ang dugo.
Natatakot sa blade. <laughs> Baka daw lumalim.
Hindi mo naman alam eh, hinakublitan eh.
Hindi ko nga naramdaman yung blade eh. Malakas ang instinct niya. Ramdam ko pero parang kumudlit lang ng konti.
Ang dami love oh. <laughs>
Tatlong shot glass na yan, mahal. Sabi ko siguro, yawa ka, manahimik ka dyan, makabaga ako dito. <laughs> Tahimik nga lang ako sa'yo eh. Doon pala ang kulay ng uric. Ano?
Madilaw.
Mm.
Pag uric, dilaw. Pag kamandag, lalo sa mga kobra, ayun ay puti ang kulay.
Hmm.
Dapat pala ay tatlong beses yun.
Tatlo.
Pag ngayon, bukas pwede ulit.
Hindi man din walang ligo, diretso.
Hmm, pwede na bukas ulit.
Diretso na, walang ligo.
Palista ulit kayo para bukas.
Maawi na bukas.
Ay bukas pa ang uwi ninyo, di makadalawa man lamang kahit hindi na makayanan ang tatlo. Dahil yung pangatlo na yun, pantuhod talaga yun. Pantuhod na yung pangatlo talaga.
Hmm. Yung sa akin ay ito dahil pang maintenance laging akin.
Yun yung pantuhod.
Hmm, absent ka muna.
Absent muna. Ikaw muna, Ning.
Dalawa na ah.
Ah, sige, upo na dyan.
Ano may hanggang Biyernes pa?
Sarap.
Pwede araw-araw daw nga. Dalawang araw, pwede dalawang araw.
Oo, dalawang araw.
Wag
Gahimasa. Gahimasa na lang daw.
Yung pangatlo daw, pangatlong araw.
tao eh, pagpunta doon ka na tatay, mabalik mamaya. Hinakot ko na dito yung mga anak ko at asawa ko ay. Nakaginaw, maganda ang pakiramdam ko nung natanggalan ako ng uric ay. Giselle, hindi ka nag-ainom, bakit ang dami mong uric?
Soft drink.
Mabuti pa yung mag-inom, ano?
Mas maganda pa rin nag-ainom ka sa soft drinks.
Oo. Ako nagasigarilyo, ano?
Oo.
Ay, sus, magkakasundo talaga yung dalawa.
Masarap magsigarilyo. Lalo kung may kape.
<laughs>
Eh ako dito ay nagising ako dito ng alas, alas tres ng madaling araw.
Mm.
Nga ganun yung asawa ko, mabangon ako alas tres. Ano, nabangon ka at magasigarilyo ka na.
Para palang si Miss yun.
Ay, di adalawin na rin mahal. Kasi yung pangatlo, tuhod daw yun. Ay, di pangalawa na. Kasi marami pa daw eh.
Oh, li- li- lima na, lima na lang kayo at ako'y hindi na.
Yung pangatlo, pwede pantuhod yun.
Sa isang buwan naman ako.
Pero kung wala kang rayuma, pwedeng dalawa.
Wala namang rayo.
Panrayuma yun ay yung pangatlo.
Kahapon eh, walang pasok ito. Ano?
Wala. Dalawang araw
Ngayon, tapos bukas na naman. Ay, wala. Maiyak na yan.
Hmm. Maiyak, daming kalaro.
Maaga pa naman kaya, wala pa alas nuwebe oh.
Ay, mapunta pa kita ng Santa Cruz niya.
Mabisita kita.
Ay, ang gusto ko ito yung mabisita lang.
Ano yung mga anak, mga anak mo lahat?
Oo. Asawa at anak.
Wala pa po nga ng isa.
Wala pa nga isa eh, hindi pa napasama eh.
Nasaan?
Eh, eh taong bahay sa mm, kabila.
Pagyari ng
Ay, magpalis ka na para bukas. Alas singko naman kita napunta.
Hindi kayo maglista. Pag araw-araw, pwede kayo maglista. Pero kung hindi araw-araw, hindi kayo.
Oh, pwede magbalisa ka na oh. Bago umalis. Para bukas.
Oo.
Mag-umpisa ka na sa number one.
Dito na kita. O para pagtapos, o, diretso uwi.
Oh, diretso uwi.
Pwede man din.
Sabay uwi na.
Pwede din yun, diretso.
Mm, sabay alis na. Oh, ikaw na rin. Ikaw na. Oo.
Ayaw mo yata.
Last na siya. Hoy, Tito Sane!
May isa pa.
May isa pa
Ah, isa pa baga.
Meron pa po isa.
May, pasok na din ito eh.
Pagyari ng... May isa pa pala.
Bakit?
Siya masunod dyan sa timbuan.
Nahiglag na naman siguro yan.
<laughs>
Kaya may nagpagabot.
Sunod dun sa pag-asa ay kagat.
Ano, nakaramdam Ay, Ruma nung.
Sino mga nakagat? Gamit.
Bumalik na yung Ruma.
Number. Timbo.
Pasok na rin din. Ah, wag na dumaan.
Mga nakagat ang gamit.
Matama.
Diba?
Anong number?
Napanood ko yung kay mama.
Maglista na ka muna doon, oy. Maglista na muna doon. Maglista na muna doon para bukas. Ikaw na. Hindi, ang pwede naman eh.
Oo, ay, ang dami niyan, mama.
Ah, di ako nag-ainom.
Eh, yung matataba kinakain mo.
Yung nga daw yun.
Alay, alay.
Ilan lang?
Yung pago ang sakit ng likod ko.
Tama lang madaluhan ka para hindi magsakit yung likod mo.
Unang wari ito mamaya.
Hindi na alis ang sakit ng likod.
Tama, bukas pala. Alis, diretso alis na kita bukas.
Isa, dalawa.
Mataas talaga.
Eh, anong dami juicy? Anong dilaw?
Ay, ano nga lang ang likod ko.
Oo, pag talagang yun.
Hindi na naalis ang sakit ng likod ko.
Mamaya, ikaw naman, ganhawa.
Sarap
Mami.
Parang nakabitin sa likod ko lagi.
Tiga dalawa lang ang banay ng kagat.
Hanip ko ang
Mama, mas mukha ka pa daw nagiinom <laughs> kaysa sa amin.
Mm, ang dami.
Pangalay naman lagi.
Ay, nanggaling na kami dito, ay may bubong. Hindi naman kita. Hindi naman po ah.
Naka-G C tuloy yan, nasa likod na yan.
Ano pa ng may mas maganda yun.
Magaan na lang.
Pero maginawa sa inyo.
Maga na yan.
Ang sakit
Nakakakilaw nga habang ina.
Magilaw ko nga nung sa likod parang na ano, may
Eh di wag ka nang sumama sa Balugo dito. At sikip sa sukot ko.
Bakit? Ikaw hindi masama.
Nagtampo yun. <laughs> Pagtampuhin mo naman eh.
Hindi ka, hindi ka naman pwede mag-drive. Kay Hinilot.
Ay, an
Bakit? Ngayon lang nag-uwi ang kainin.
Ngayon lang po yan.
nung Saturday po. Ay kaya po ay naga, lasing ka daw po nung Saturday.
Hmm. Ay, lasing. Bira na.
Tapos,
Bira, bira, bira yun.
Nagasasayaw ka daw po nga doon ay.
Ah.
<laughs>
Bihira talaga yan. Bihira mapasaya si Tio.
Aba, hindi ka suma, hindi, hindi ka sumali.
Bihira mapasaya si Tio.
Sige, ano sa
Hindi na sana kayo nagpadamot, hindi nagpag-birthday na lang kayo.
ano pa ay, may ano.
Mamaya ano?
Para sa lahat naman yung birthday na yun. Walang pinapili yun.
Dami-dami talaga handa. Pati inumin, dami-dami dito katambak ko.
Hindi, hindi naubos. Ah, inom lang yung kalahating ritos, ay iwan, makuha na
Ngani, nainuman lamang kayo ng kaunti.
ikaw na to eh.
Mga red horse, tapos nalagay.
Oh, sana mo tutoy.
Mga tabi na.
Itaas mo yung damit mo, Tutoy. Pauna.
Ha?
Itaas mo yung damit.
Taas ang patro.
Oo, mataba ito.
Ibasin mo sila.
Oh, walang uric ang katawan, hindi walang bisyo yan.
Mataba ito.
Mas marami po yan.
Walang bisyo yan ay. Hindi marunong manigarilyo, hindi marunong mag-inom.
Mas marami po yurik ng ganyan.
Walang uric mo.
Lima na lang kita bukas, ano?
Kinakain po niya mayurik.
Lima na lang, hindi na ako kasama.
Hindi ka nakasama?
Hindi na ako kasama bukas.
Auna natin si Judeline. Sabi ni ate, alam ko na paano. <laughs>
Ang dami rin eh, oh.
Gabaon na pala kita bukas.
Kanina ere ay, hindi naman ere pwedeng
Gabaon na ng kanin na na.
Dami.
Ba, marami pa sa akin yan.
Marami po yan. Kaya nakain niya ni Yurik.
Karne-karne.
Pirmi ka rin kain yan eh.
yung tatlo ang tama, walang bali. Tiga dalawa lang ang nakagat.
Oo na ba ha?
Para alas singko ng Biyernes na. Para pagtapos, maluwas na.
Hindi, diretso alis na kita.
Yung alis natin noon ay alas seven thirty yung ano, ng barko.
Nakador-door ba kayo? Door-to-door rin.
Hindi, may sasakyan po kami dala.
Ah,
Ang dami niyang tutoy, hindi ka man nag-ainom.
Eh, karne.
pagkain yan.
Si Maros na lang ang apatanggal ng Maros. Kasi Reggie. Para matanggal yung vaccine.
Tatlo, tanggal yung vaccine sa pangatlo.
Oo, dan.
twenty-five.
Mas palahubog sa akin.
Ginawa sa likod ay parang labo nag nag ako nagka yung umalis siya ng ganito ko ay hindi ako alis-alis ng isang araw ng ganito.
Yung mama, ang dami.
Dito anong anong sakit ng likod ko
Ayun na, yung patakbayin ay sa'yo lahat yun.
Ang balaan.
Oo, kay Love yun, oh.
Hindi yan, ito ayan, ito ayan, ayan, ayan.
Hmm, yung kay Love, oh. Tsaka dini ay.
Sa'yo lang. Hindi ko kalaw.
Kaya man din sabi ni Kuya, eh, kung nagainom ka raw, yan dito, ang dami daw ay.
Hindi naman ako magsisinungaling.
<laughs>
Sabi ko, opo.
Yung isang sipsip ni Kuya, isang shot glass na.
Sa'yo din naman.
Sa akin din ba?
<laughs> Parehas laan.
Parehas. Eh, palahubog kami ay.
Ilan ka na?
Ay, mapunta pa kita kay Santa Cruz.
Oo nga daw, mabisita nga daw.
O, di mamaya ano, maski mag-book na lang tayo pabalik. Ano,
Ba't gabi?
at maikot pa sa
Naikot pala yun noon.
Hindi nadala yung damit ni ayaw padala.
Ay, wala ligo-ligo yung bu- bukas ano.
Walang ligo, diretso, hindi ko na makaligo bukas ay.
Gayumasa na lang kayo.
Doon na kayo magligo sa Maynila. Ito, magainan.
Ay.
So, sino na?
Hindi na makita yung bundok.
Pinalawayan ni Pulong man lang.